Aking chupa chups! At ang laki ko ay sakto lang. Diyos ko, meron akong...
Oh, Diyos ko.
Ako ang may pinakamalaking bahagi.
Magaling. Wow!
Magaling! Dapat akong magsimula.
Talagang ikaw ang anak ko! Maganda. Isang sandali. Kukunin ko lang ang package. Kahit na maliit ito, ito ay...
Matamis. Gusto ko ito. Hmm.
Tapos na. Hindi ko nga nasiyahan. Ngayon ikaw, may kasiyahan. Gustong-gusto ko talaga ang Chupa Chups, lalo na ang strawberry.
Uy, mga babae. Tingnan niyo paano ko magagawa ito.
Salamat!
Mm.
Paano mo nabuksan ng buo?
Wow!
Oh, salamat. Pwede mo nang subukan ang iyo ngayon. Sa wakas! Tingnan mo itong malaking Chup Juice. Hindi ko nga alam kung paano ko ito mailalagay sa bibig ko. Sige na, mag-ingat ka. Pasensya na, pero nakakatawa ito.
Pasensya na.
Tama yan. Sobrang excited ako, mga babae. Maswerte ako.
Hindi ko alam.
Gagawin mo? Ah.
At matagal ko na itong tinitingnan, hindi ko pa rin maintindihan.
Pasensya na.
Pero may alam akong paraan. Nako, ano ito? Hindi ko nga mabasag. Mabuti na lang at may martilyo at salaming pangkaligtasan ako. Sana makatulong ito. Ingat! Ano ang ginagawa mo? Bakit mo ito binabasag? Para maging komportable itong kainin. Oo, oh, oo nga. Mmm, ang sarap at tamis. Pwede kaming sumubok ng dalawa? Siyempre, mas masaya kung marami. Salamat! Ang bait mo! Oh, Coke ba ito? Oh, ang liit. At may karaniwang sukat ito.
Oh, fuck. Oh, oh, oh.
Regalo yon! Napakalaking bote ng Coke. Tingnan mo ang baby na ito. Ang nakakatawa. Ang Coke ko ang pinakamaliit. Pero uunahin ko itong kainin. Basta tanggalin ang takip. Mm, ang sarap. Yan ay isang patak na bahagi. Sino ang susunod? Ako! Si Ray. Mm, ang sarap ng jelly. Hindi ako makapigil. Ito na ang pinakamasarap na jelly na natikman ko sa buong buhay ko.
Hmm, ang swerte ko.
Oo, ikaw na.
Hindi. Ano?
Ano? Tapos na ba?
Hmm, ang bilis.
Oh, may natira pa sa loob. Ay, naipit ang daliri ko. Hindi ko maalis. Mga babae, tulungan niyo ako. Pakiusap. Tutulungan ka namin. Sige, hilahin. Konti pa. Sa wakas. Nakakadire. Sa tingin ko ayos na ako.
Seth, okay ka lang ba?
Ngayon, si Mia naman. Halika na. Sige, kahit ano.
Oh, anong sinasabi mo? Oh, teka, hindi ko kaya. Oh.
Pipigain ko ba ito? Ano ang gagawin ko? Matutulungan ninyo ba ako, mga babae?
Siyempre.
Tara na! Sunggaban mo ng bibig mo! Mm, ang oh! Mga babae, tama na! Tama na! Masarap.
Paalam, paalam.
Ang mukha ko ay natakpan ng jelly ngayon. Super sarap! Oo, buong mukha mo ay may jelly.
Lucas, salamat.
Tingnan mo itong maliit na pizza. At ako may karaniwang isa. Masaya ako. Tingnan mo ang aking malaking pizza. Nakakita ka na ba ng ganitong kalaking pizza? Oops. Ay, sorry. Um, kay Mia muna.
Ang liit ng pizza. Ang malas ko naman ngayon.
Sana masarap ito. Um, hindi masama. Kaunti pa. Tignan mo ang maliliit kong piraso. At nawala na ang mga yon. Apos na ako. Ikaw naman, Mary. Gusto kong gumawa ng isang malaking hiwa ng pizza. Kailangan ko lang itong hiwain ng maayos. Mabuti na lang at may espesyal akong kutsilyo para sa ganitong kaso. Kasing bilog ito ng pizza ko.
Hmm, yun pa rin ang...
Masarap! Oh, astig! Malapit na akong matapos. Gustong gusto ko to. Oh, ngayon ikaw naman, Roxy. Sige, kainin mo na ang malaking pizza mo. Huray! At ang pizza ko ay hiwa-hiwa na kaya pwede ko nang kunin at kainin gamit ang mga kamay ko. Oh, tingnan mo ang masarap na keso. Oh, ang sarap nito. Gustong-gusto ko ang pepperoni pizza at handa akong kainin ito magpakailanman. Mmm, astig.
Oo nga. Gusto ko pa ng mas marami at marami pa.
Astig. Pero isa lang iyon piraso. Mayroon pang isang bungko sa unahan. Paano kung gumawa ako ng isang malaking piraso? Magiging kamangha-mangha ito. Anong gandang ideya naisip ko? Um, wow, ang galing niyan. Akala ko hindi ako magsasawa sa pagkain ng pizza. Huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin.
Oh. Ah, ah, oh. Sige na, Roxy! Ituloy mo! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay!
Salamat, mga babae. Oo, kaya nyo yan. Tara na. Bilisan nyo. Konti na lang. Magtatagumpay kayo. Oh, mahusay. Tara na. Tapos na. Hooray! Oo, salamat sa iyo, girlfriend!
Mga kaibigan? Hmm. At nakuha ko ang pinakamaliit na tsokolate.
Isang minuto.
Ikaw, ano ang sayo? Ako'y may pangkaraniwang laki.
At nakuha ko ang pinakamalaki.
Bar! Haha, nakakatawa iyan.
Kapayapaan.
Hindi marami, pero marunong akong magluto sa paborito kong maliit na kusina. Tingnan mo yan, hindi ba cute? Kailangan ko ng kaserola at gatas para matunaw ang tsokolate.
Ilagay ito sa kalan.
Idagdag ang tsokolate at narito ang gatas.
Buksan natin ito at maghintay.
Natunaw ito. Handa na ang kakao. Gawin ang maliliit na tasa. Maghukay tayo.
Paalam.
At tsokolate.
Para sa kubo. Ah, anong bango? Mm, isang patak lang. Ang sarap.
Ihulog mo ito ay...
Ate, tapos na ako. Hindi, Mia. Kakainin ko ng masaya ang tsokolate ko. Ang sarap.
Lang to.
Ang galing.
Pasensya na kung nababagot kasi.
Oo, ang galing. Didilaan ko ang mga daliri ko. Halika na, Roxy. Ikaw naman.
Ayaw ko niyan.
Sige. Huray! Hey, mga babae.
Kaya ko. Oh!
Tingnan niyo ako. Ako'y bata pa.
Tumahimik ka!
Binasag ko ang tsokolate sa mga tile.
Bumuo ng bahay na tsokolate mula rito. Ayos. At ngayon, kailangan ko na lang ng bob. At kakainin ko ito.
Ano? Ayoko ng mga grupo.
Ang sarap, ang galing.
Gusto ko rin. Mahilig talaga ako sa tsokolate na ito. Ang sarap. Ano? Pakiusap. Pakiusap. Pakainin mo kami. Heto na. Mm. Ang sarap. Napakasarap talaga.
Dahil.
Mm. Oreo. Napakaliit. At meron akong karaniwan. Wow! At ngayon meron akong pinakamalaki sa lahat. Haha, tignan mo yan. Sige, kahit ano. Pero ako'y may pinakamaraming gatas. Ay nako! Nahulog ko ito. Nakita mo ba ito? Ano? Ano ang ginawa ko? Makukuha ko lang ito kung iinumin ko ang gatas. Hindi. Ay, kawawa naman. Basang-basa ako. Pero nakakita ako ng biskwit. Ang saya-saya. Lumambot ang mga cookies na ito sa gatas at mas naging masarap pa. Napakaganda. Ngayon, ikaw naman, Roxy. Sige. At gusto kong magsimula sa palaman. Mm, ang tamis at nakakatuwa nito. At ngayon ay maaari kong pagsamahin ang mga cookies para ilagay sila sa loob.
Ang gas. Sigurado akong mas masarap sa ganitong paraan. Salamat. Maraming salamat.
Mmm, tama ako. At pwede ko rin itong tulungan ng gatas. Mmm, astig. Tapos na. Ngayon si Mia. Sa wakas. Pero natatakot akong hindi magkakasya ang cookie ko sa maliit na tasa.
Putang ina.
Salamat sa panonood.
Ano kaya ang pwede kong maisip?
Hindi.
Lalagyan ko na lang ng gatas ito.
Haha, nakakatawa pala ito.
Tingnan natin.
Paano ang palaman? Gusto ni Roxy ang palaman. Subukan ko. Mabuti. Matamis at malasa. At ngayon ang pinaka... Mahalaga ito, Bart. Subukan nating buo. Wow! Ang sarap. Mahal ko ito. Paano kung kagatin ko ito paikot-ikot? Mas mabilis at mas nakakatawa sa ganitong paraan. Ito ang pinakamalaking cookie kailanman.
Pasensya na, Bob.
Eh, hindi pa nakain sa buhay ko.
Wow.
Malambot at mabango. Fizz, didilaan mo lang ang mga daliri mo. Tao, ang swerte mo. Nanalo rin kami. Tapos na ako. Ang galing talaga.
Ang galing!
Huray! Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng inyong hood. Wow, may pirasong hilaw na karne si James. Ano ang nasa kay Phoebe? Oh, wow! Isang bundok ng pancakes. Astig! Simulan natin kay Phoebe. Mmm, ang bango ng aking mga pancake. Mas gusto kong tikman ito. Ay, ayoko na ng butter na ito. Isasawsaw ko itong pancake sa tsokolate. Ay, magiging masarap yan.
Tara na. Subukan natin to.
Mm. Mm.
Sobrang sarap. Gusto ko ito. May naisip akong ideya sa totoo lang.
Oo, naampun na ang dawin dyan. Dawishin ko isang tubo wala si bubuhos ang tsokolate sa ibabaw ng mga pancake gamit ito. Tingnan mo, hindi ba ako henyo? Mahusay na ideya ito. Tignan kung gaano kaganda dumaloy ang tsokolate sa mga pancake. Oo, ngayon kailangan kong tikman lahat yan. Hmm, Jane, huwag ka nang mangarap. Hindi ko ito ibabahagi. Tikman natin. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Ah, Jane, ikaw naman ngayon.
Tara na.
Ah, wala akong swerte. Nakakuha ako ng piraso ng hilaw na karne. Ang walang lasa. Kailangan ko itong subukan kasama ang tsokolate. Mukha itong nakakatakot. Hinding-hindi kakain ng hilaw na karne. Masarap lang ito kapag luto pero hilaw sa tsokolate. Ah, subukan natin. Um, nakakasuya yan. Baby, subukan natin. Hindi, salamat Jane. Ikaw na lang ang tumapos niyan. Ew, ang hilaw na karne ay nakakasuka. Ang tsokolate ay hindi talaga babagay dito. Susubukan ko pa rin kainin ito ng buo. Ah, ang mga hayop sa kagubatan ay kumakain ng hilaw na karne. Ah, kakilakilabot. Nakakatakot ito. Oh, ngayon, buksan muna natin ang cloche ni Jane.
Ali kayo.
Ooh, meron si Jane ng mga skewer na may marshmallow at mata na marmalade sa paaralan. Ano naman kay Phoebe? Ooh, si Phoebe ay merong kakilakilabot na broccoli. Ikinalulungkot namin para kay Phoebe. Pero simulan natin kay Jane. Ako'y magiging masaya. Meron akong masarap na mga skewer ng marshmallow. Mm. Masarap.
At yung marmalade na iyon ay napakasarap. Meron pa silang jelly na palaman sa loob. Tingnan mo. Mmm, ang sarap. Ngayon, ruku silang lahat sa tsokolate. Ito ay baging sobrang sarap. Hindi ko naisip na magiging ganito kasarap. Tingnan mo yan.
Hmm, tama ako. Ito ay hindi...
Pwede niyong gawin yan ng ganyan, mga kasama.
Hindi ka panipaniwala. Astig. Mmm. Ah, gustong gusto ko ito. At halos tapos na. Heto na. Baby, pasensya na. Kakainin ko ang lahat at tiyak na hindi ako maghahati. Ang sarap-sarap. Ayoko talagang subukan ang mga broccoli na ito. Mukhang hindi masarap at hindi ko gusto ito kahit kaunti. Baka mas masarap ito kapag may tsokolate. Sige.
Ang lalaki ay gumawa ng malakas, malahalimaw na lunok.
Ayoko kumain, Dad. Siguro mas maraming tsokolate.
Pero mas mabuti kung ganun. Jane, gusto mo bang subukan ito? Tara na. Hindi, salamat. Sige na. Hindi, hindi ko kakainin yan. Ako na lang kakain lahat. Ang walang lasa. Oh, Jane, hindi gusto ng tiyan ko ang broccoli. Hmm, nagsisimula ng sumakit. Sige, kaya kong kainin ito. Kaya kong ubusin hanggang dulo. Naku, pasensya na, Dane. Baka ikaw ay may amoy. Ang panghimo ngayon.
Tara na.
And sa ngayon, sing naway kung ano siyang kay Phoebe.
Ikaw. Sige.
Ayaw ni Phoebe, kaya magsimula tayo kay Jane. Ipis sa barbecue stick. Paano nakakatakot sila? Nakakatakot ring tingnan. Ano kaya ang kay Phoebe? Wow! May sushi roll si Phoebe. Ang astig! Siguradong sobrang sarap nito.
Smoky naman.
Handa akong tikman ito. Wow! Ilagay natin ito sa toyo. Mmm. Napakasarap! Kate, sa tingin ko hindi masisira ng tsokolate ang aking mga roll. Dapat nating subukan ito kasama ang tsokolate sa lalong madaling panahon. Isawsaw ang sushi sa tsokolate at subukan ito. Sana kasing sarap ito tulad ng may toyo. Oh, mukhang masarap. At talagang masarap to. Jane, hindi ako nagbibiro. Talagang masarap. Gustong gusto ko to, gusto kong subukan ulit.
Oh, tingnan mo yon.
Ooh, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, baby, ang sarap mong kumain. Kaya nagsisimula na akong maniwala sa'yo.
Wow! Kaya mo bang kinain halos lahat ng sushi? Paano mo nagagawa yon? Ang dami nito. Naku, tingnan mo ang mga ipis na yon. Mayroon akong napakaraming mga ipis. Mabuti na lang at hindi pa sila buhay. Ah, kung hindi, mas nakakatakot pa nga. Lalo silang naging mas pangit tingnan. Ah, hindi nakatulong ang tsokolate. Ah, natatakot pa akong dilaan ito ngayon. Ayokong gawin ito. Halika na, kailangan mong gawin. Isa itong hamon. Tama ka. Kaya nga, Susan. Ew, anong kasuklam-suklam ito? Nararamdaman ko ang kanilang maliliit na galamay sa aking dila. Hindi makapaniwalang ngumunguya ako ng totoong ipis. Aba, yun na yon. Naipasa ko na. Sa wakas, oras na para sa mga bagong putahe. Alamin natin kung ano ang ibinigay sa iyo sa oras na ito. Wow, si Jane ay may magagandang pink na donuts dito. Oo, astig. Pero tingnan mo si Phoebe. Meron siyang kakilakilabot na pugita sa...
Tatlong doblehin ang puntos.
Hindi ko alam.
Tingnan mo yan. Isawsaw sa tsokolate at mas masarap pa. Ako'y natutuwa. Napakabuti. Phoebe, siguradong naiinggit ka sa akin dahil masarap ang tsokolate donuts. Gusto ko rin sila, pero gusto kong kainin lahat mag-isa dahil sila'y sobrang sarap. Ooh, ngayon magkakaroon ako ng dalawang donuts sabay. Kailangan kong subukan ang lahat. Oh, kakainin ko silang lahat ng sabay-sabay.
Magaling! Meron pa akong tatlo at kakainin ko sila na parang sandwich.
Oh, tingnan mo yon. Ang sarap at tamis.
Oh, hindi ako makapaghintay na tapusin ito lahat. Sige na, Phoebe. Ikaw na. Oh, talaga? Hindi naman ako na. Ang kakilakilabot na pugita. Oh, mukhang nakakatakot kahit chocolate hindi tutulong dito. Amoy isda rin. Ah, uh, at ang mga galamay ay nakakapangilabot. Ew, sobrang...
Ikaw.
Kadiri! Nakakainis! Kailangan kong tapusin ito para matapos na ang aking bangungot.
Oh, ay nako. Malapit na akong matapos. Ugh.
Hindi kita kinainggitan, Phoebe.
Nagawa natin ito! Oh, nagawa ko ito! Tigil, Phoebe. Ako ang mauuna. Oo, may masarap na bag ng Cheetos si Jane. Astig. Ngayon, mayroong... Ooh, mga kabuti si Phoebe. Mali siya. Dapat magsimula tayo kay Jane ngayon. Oo, oo, oo. Mahilig ako sa Cheetos. Napaka-appetizing nito. Siguradong hindi ko matatanggihan ang isang napakasarap na pagtrato. Subukan natin agad. Wow, tingnan mo yan. Hmm, subukan natin. Ang sarap talaga. Gusto ko ito. At ngayon, subukan natin ito kasama ang tsokolate. Nag-aalala ako na baka hindi ito masarap. Pero wala na akong magagawa kasi kailangan ko talagang subukan lahat kasama ang tsokolate. Wow. Ah, napakasarap nito na maipapayo ko sa lahat na subukan to. Gusto ko pa. Kumuha tayo ng kaunti pa ngayon. Oh, ang dami! Ayos! Gusto kong subukan pa ng higit doon dahil sobrang sarap nila.
Nasa telepono yan? Oh?
Ang kombinasyon ng asin at tamis ay talagang kahanga-hanga. Hoy, Jane. Kailangan ko ng kaunti, pakiusap, tumigil. Hindi ko huwag mong subukan. Meron kang hilaw na kabote, kaya kainin mo ito. Nakakainis. Sobrang sama ng lasa ng hilaw na mushrooms. Ayoko talaga ng mushrooms. Baka mas masarap kung may chocolate. Kailangan ko itong subukan. Isawsaw natin lahat sa chocolate fountain at makita natin mismo. Mukha silang cute pero duda akong masarap sila. Ew, ang sama niyan. Sige lang. Okay. Aw, sige na. Jane, wag mong subukan ang kabuti na may tsokolate. Kasuklam-suklam ang lasa. Bakit si Jean may masarap na Cheetos at ako merong hindi masarap na kabute at tsokolate? Oh, meron ka na palang mga bagong pagkain sa ilalim ng takip. Kailangan nating alamin kung sino ang mauna. At si Jane yon. Tingnan natin kung anong meron siya. Sorbetes ito. Oo, talaga namang maswerte ako. Sorbetes na may tsokolate. May mas masarap pa ba? Ang sarap-sarap at mukhang masarap. Wow, sobrang sarap. Gusto ko pa.
I green out like in sorts the my chocolate.
Napakasarap na sorbetes. Nagtataka ako kung ano ang maibibigay niya.
Kung ba ice cream lang ako, magiging masaya kami ni Jane. Hindi ko na kayang panoorin si Jane na kumakain ng napakasarap. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Ano? Kinchay? Ay, naku! Ano? Hindi pa nga ito maginhawang isawsaw sa chocolate fountain. Aw.
Suriin natin ang lasa.
Sige.
Ah.
Oo. Ay, mukhang nakakadiri. At masama rin ang lasa. Mas tolerable na itong kainin sa pangalawang kagat. Okay, kaya ko na at kakainin ko na lahat. Itong malaking celery. Ah.
Sige na, Phoebe. Kaya mo yan. Ah, tatalunin ko itong celery. Oh, ang hirap. Pero malapit na ako, ang huling piraso. Ah, tapos na ako. Kahit papaano ay nagawa ko. Kadiri, kawawang Phoebe. Nakakaawa ka. Oh, hindi. Huwag mag-alala, kaibigan. Tapos na. Mga bagong treat. Tara.
Alaman kasing maswerte.
Oh, Jane. Isa itong nilagang itlog, hindi magandang bagay para sa chocolate fountain. At kumusta naman si Phoebe? Tingnan natin. Uy, isang croissant. Ang astig! <laughs> Hindi na akong subukan to. Isawsaw ito sa tsokolate. Ang mga croissant ay sobrang sarap. Pinapangarap kong nasa Paris ako para kainin lahat ng croissant. At mas masarap pa ito sa tsokolate. Ang sarap! Ang sarap!
Haha, ang ganda ng tsokolate mong bigote. Ano? Oh, tama ka. Nakakatawa ako. Jean, ikaw na ngayon.
Kadiri, nakakasuya yan. Ayoko niyan. Pero kaya kong kainin ito. Ew, kailangan ko talagang banlawan lahat ng tsokolate mula sa fountain ngayon.
Mmm, ang sarap. Ah, mmm, yan ang mas gusto ko.
Ayos yan. O, merong tsokolate ang iyong labi.